Ito mga ka-alpha, magbibigay ako ng tips sa mga hindi pa nakakaalam. Pag galing ka ng ADB Avenue, sa likod yun ng Robinson Galleria, tapos kakanan ka rito sa may Guadix Street, palabas ito ng EDSA. So pagka pinasok nyo itong Guadix Street, meron kayong makikitang signage sa bandang gitna at sa dulo nitong Guadix. So meron kayong dapat na iwasan nyo na wag na wag nyo gagawin paglabas nyo ng EDSA. Dahil dalawa ang pwedeng humuli sa inyo dyan. Ang traffic enforcer at saka ang CCTV ng NCAP. Kaya mga ka-alpha, sa bandang gitna nitong Guadix Street, may makikita kayong signage. Ang nakalagay ay no access on flyover, take service road. So ibig sabihin yan, paglabas mo ng EDSA, sa service road ka lang dadaan. Huwag kang lalabas sa service road papunta ng flyover. So paglabas mo dito sa EDSA, meron ka pang mababasa pang isang signage para dalawa yung babala dito. So ito siya. So yan, maybe pa rin siyang paalala dyan na lahat ng mga sasakyan ay sa service road lang dadaan paglalabas ka na sa EDSA. Ito mga ka-alpha, paglabas mo rito, ito ang wag na wag mong gagawin. So ito yung service road. So makikita nyo yung flyover sa bandang kaliwa. So dito mayroong solid white line, kaso bura na siya. Nabura na yung solid white line, baka malito kayo. So pagka tatawid kayo o didiretso kayo ng EDSA, wag po kayong lalabas sa area na yon. Huwag kang papasok doon sa may araw na yan, yung papunta ng flyover. Kasi kung gusto mong dumiretso ng EDSA, dito ka dadaan sa ilalim, dito sa may gilid ng Robinson Galleria o sa ilalim ng flyover. Huwag kang dadaan dun sa flyover kasi pag galing ka dun sa Guadix, huhulihin ka dyan pag lumabas ka dyan papunta ng flyover. So bawal po yun. Kaya kung gusto mong dumiretso ng EDSA, kailangan mo lang dumiretso dito sa area na ito.